Good news, malaki yung tsansa na mas maging mataas yung earnings natin sa Reels. Yon, so welcome to Pikot Media and this is Hero Rigo, at sa video ito pag-usapan natin ang bagong update ni Meta. So starting November ten is pagbabasihan na nila yung earnings natin sa Reels is yung total plays. So sa hindi nakakaalam, sa ngayon po, uh, as of this recording, ang pinagbabasehan ni Meta sa earnings natin is yung ads na lumalabas sa mga Reels video natin. Uh, naka-disadvantage kasi kapag uh, yung ads yung binabasihan kasi hindi lahat ng mga Reels natin is nagkakaroon ng ads. So makikita natin yung mga advertisement na nasa baba bahagi ng mga Reels video natin. Starting November ten, two thousand twenty-three, babaguhin na ni Meta. So magbe-base na sila sa total plays ng Reels natin. So hindi ko masasabi na ito ay good news or bad news. Sa tingin ko, malaki yung tsansa na mas um, mat- maging mataas yung earnings natin sa Reels kumpara sa system ngayon. Dahil nga uh, meron, meron talagang mga Reels na napakataas ng views, ngunit maliit lang yung ads na nalalagay doon sa Reels na yon. Sana nga magkaroon ng transparency si Meta kung ilang percent or ilang U S dollar ba ang, ila-, ang kanilang ibabayad per video or per uh, total plays. Meron kasi tayong real, uh, Reels video na umabot ng almost one million views, ngunit napakaliit talaga ng kinita natin. Ayan. So sana nga uh, itong update na ito is uh, pabor sa atin na mga content creator na gumagawa ng, uh, at nag-a-upload ng Reels sa Facebook. Uh, kung gusto mo ng ganitong klaseng content, huwag kalimutan i-like this video at subscribe na rin dito sa ating YouTube channel at follow sa ating Facebook page. And kita-kita sa susunod na video. Let's go!